Malapit na siyang maluto. Pag alam na natin na kumikintab na siya at talagang para na siyang, kumbaga sa ano eh, makunat na siya. Ayan. Okay, o gagawa naman ako pagkatapos niya ng latik. Pakita ko sa inyo. Haluin ko muna. Ayan. Luto na siya. Nakita niyo naman, napakalinis na ng kawali. Ayan. Ang ingredients ko pala, ito lang, sugar, coconut, ube flavor, at glutinous rice flour. Yan, yan lang ating sahog sa ating ube malagkit. At gagawa naman tayo ng latik. Yan, sarap niya. Saka pala, konting dash ng salt para balance. Yan. Okay, lipat ko na siya at gagawa naman ako ng latik. Ready na siya. Patay na natin ang apoy. Okay, ayan. Tingnan niyo naman, linis na ng ating kawali. Mas mabuti kung meron kayong non-stick at maganda ang pagkakaluto. Okay. Lagay na natin sa plato. Yan. Nag-init ako ng kapirasong banana leaves. Ayan, nailagay ko na siya sa plato at gagawa naman tayo ng, hindi ko na hinugasan tong non-stick ko na kawali dahil talaga namang nalinis tong malagkit. Ayan, gagawa tayo ng latik. Ayan. Yan ang ilalagay natin sa pangibabaw. Siguro kuha pa ako ng isang can para maraming latik. Dali. Bali, dalawang lata ng coconut milk ang ginamit ko. Itong isa at itong isang, para mas marami siyang latik. Teka, mukhang kailangan niya ng kutsara. Dahan-dahan lang. Ayan.
So, hintayin natin kumulo sa medium heat lang. Mamaya naman gagawa ako ng halaya. Para-paraan lang, diskarte lang. Pag tayo nagke-craving ng mga kakanin, kagaya niyan, kalamay, na gagawa natin yan ng latik. At mamaya naman, gagawa rin ako ng halaya. Para meron tayong pa konti-konting dessert o pang merienda. Diba? Kung bibili natin to sa tindahan, medyo mahal. Eh di gagawa na lang ako at kontrolado ko pa ang asukal. Hindi ko siya masyadong nilagyan ng asukal. Tama lang para hindi masyadong nakakaumay. Ayan, so hintayin natin kumulo para maging latik. At yan ang ipanlalagay natin sa ibabaw. Yung sobra, pwede ko rin ilagay sa halaya. Kumukulo na yung ating gata. Kung gusto nyo ng malalaking butil ng gata o yung latik, huwag yung masyadong haluin. Hayaan nyo lang siyang kumulo sa low heat. Yan. Ayan, malapit na siya. Namumuo-muo na yung ating latik. Ito naman ang ating halaya. I-defrost muna natin. So, mamaya na siya maluluto. Ito muna ang ating malagkit. Kalamay na may latik sa ibabaw. Ayan. O, kasarap nito pag nalagyan natin ng latik sa ibabaw. Hayaan natin mamuo. Balikan na lang natin ulit. Kaya malapit na. Nagpa-brown na siya. Lumalabas na yung kanyang langis.
Ayan. Pwede na. Tama na yan. Baka masunog. Ayan. Okay, palamigin na natin at ilagay natin sa ating puto o kalamay. Puto kalamay. Ayan. Lagay na natin. Yan, salain natin yung langis. Pwede natin yan gamitin. Alam nyo ba, nung kabataan ko eh, yan ang ginagawa naming pamahid sa balat o sa buhok. Ayan. Lagyan na natin ng latik. Yan, dami natin latik. Ayan. Tapos na ang ating kalamay. Kain tayo. God bless everyone. Take care. Bye for now.